Hi! Magandang araw! Kamusta po kayo? Oh, ngayon lang po ulit ako nag-upload. Ito nga pala yung entry ko. Ang upload ko ay ito po yung mga pinagkaabalahan ko nitong mga nakaraang araw. At ito nga pala yung paghahanda ko. Nagawa nga pala ako ng lumpiang dynamite. At ito nga yung mga ginawa ko. At ito na yung part na nagprito ko na pagkatapos kong ihanda ang mga to. At ito nga kinalabasan. Ang ganda ng presentation, no? Ganda ng pagkakaprito ko. Prinito ko nga pala itong biko. Nilaga ko lang ng konti at gugupitin ng pino, maliliit. Yan nga pala ang ating pinakang sahog sa ating macaroni salad. At ito na nga siya nung natapos. Ito na nga pala yung pasta. Nilagay ko na sa kaldero ng madrin at ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Sinundan ko lang pala yung instruction sa likod ng pakete ng pasta dahil first time ko nga gagawa nito. Nagkataon naman ay madali lang naman palang gawin at napaka basic ika nga. Never pa ako nakagawa nito pero nung sinimulan ko na, madali lang pala sumunod sa instruction kapag sanay ka nang magluto, no? At ito nga, natapos na ako. Prepare na lahat. Ihalo-halo na lang at ito nga siya nung nahalo. Yummy, yummy! Macaroni salad kayo dyan at sumunod nga ngayong araw. Ito, nagluto ako ng veggie balls na merong pork giniling. Nakita niyo naman, ayan ang mga sangkap nito. Lahat po yan ay isasahog natin. Combine all together lang pagkatapos hiwain ng mga sangkap na gulay. Yung mga measurement niyan ay bahala na kayo. Pero ako, kabisado ko na kasi kaya hindi ko na lamang nilagay dyan. Pero nakakatuwa rin kasi masarap din naman to. Actually, inimbento ko lang yung mga sangkap nito. Madali naman po itong lutuin pagkatapos yung hiwain lahat ng mga gulay. Sasangkapan nyo lang ng mga yan at ayan nga, napakadali lang. Ihalo-halo nyo lang yan pagkatapos nyo hiwain ng mga gulay. Ito nga yung mga sangkap. Dali lang naman yan. Bibili mo yan sa palengke lahat. O diba, napakaabala ng Inday nyo. Ang dami kong nagawa nito mga huling araw. Di nga lang ako masyado nagpa-vlog. Pasensya na po sa mga nag-aabang at mga new followers nitong aking account. Thank you po sa mga suporta nyo. Sana natutuwa rin kayo sa mga pinapakita kong video. Sana po ay patuloy kayong sumubaybay sa akin para mag-grow po ang aking channel. Ang dami pang ebos, no? So, eto na nga. Hinalo-halo na natin siya. At ayan ang itsura niya.
At syempre, gagamit tayo ng disposable gloves para naman di manikis sa ating kamay ang ating recipe ng veggie balls. Bibilugin mo lang to, siguro mga isang kutsara. Pagkabilog mo siya, yan, i-roll mo lang siya sa breadcrumbs at ilalagay natin sa ating tray, hilera. Bali, umabot nga pala to ng forty-eight pieces. Dami ko nagawa, no? Konti lang yung mga sangkap ko. Nandiyan naman yan, ilalagay ko na lang dyan yung mga sangkap kung gaano ang measurement ng bawat isa. Ito na nga. Subukan nyo rin to. Madali lang itong gawin, mga mare, mga be. At ayan na nga, ipiniprito ko na siya. Isa-isa ko na itong nilagay sa kumukulong mantika. Gumamit nga pala ako ng peanut oil dito, yung pinagprituhan ng mani. Di nga pala ito nakakasunog. Napakaganda pala niyan sa pagpiprito. Isang beses pala nagamit yun, pero tignan mo naman, mm, golden brown. Pak na pak ang ating veggie balls. Tara, kain!